Wala kang sinabi. Ulit. Nilunok. Itinago. Nanahimik upang hindi masira ang kaunting natitira. Alam ko. Naiisip mo na kung magsasalita ka, lalayo siya. Magdudulot ng pagkabahala. Mukha kang nangangailangan. Mukha kang sobra. Kaya nilunok mo. Pero masakit. Alam mong masakit. Hindi ito ang unang beses. Nilunok mo na rin dati. Nang hindi siya sumagot. Nang inilayo niya ang usapan. Nang sinubukan mong magbukas ng seryoso at ang tugon ay isang naglalakbay ka lang. At sa tuwing mangyayari, binabawasan mo ang iyong sarili. Para lang hindi mawala. Para lang manatili malapit. Kahit na ang natitira lang ay ang balat. Alam mong mali ito. Nararamdaman sa katawan. Sa pinipigilang paghinga. Sa bahagyang pagduduwal. Sa hindi pagkakatulog pagkatapos. Pero mas gusto mong lunukin ang katotohanan kaysa harapin ang kawalan. Ngunit nasa loob mo na ang kawalan. Simula pa nung unang pinilit mong tumahimik. Simula pa nung unang beses mong sinabing ayos lang, pero gusto mong sumigaw na hindi naman talaga. Napapansin mo ba? Hindi ito pag-ibig. Ito ay takot. Ito ay pagkakapit. Ito ay alaala. Nanatili ka dahil umaasa kang mapapansin ng kabilang tao. Pero hindi niya napansin. O napansin niya ngunit piniling magpanggap na hindi niya nakita. At ngayon naririto ka. May buhol sa lalamunan na hindi na bumababa. May tahimik na galit. May kakaibang pangungulila. May pakiramdam na niloko mo ang sarili para sa isang taong hindi kailanman humiling nito ng direkta, ngunit inaasahan mula sa iyo palagi. Sumuko ka. Inalis mo ang sarili. Sinubukan mong hawakan ang isang ugnayan na tuluyan ng dumudulas sa iyong mga daliri. Napansin mo ang lahat. Nagpanggap ka lang na hindi. Wala kang sinasabi. Hindi dahil hindi mo alam ang sasabihin, kundi dahil natutunan mo na ang pagsasabi ng sobra ay ang pinakamabilis na paraan upang mawala. Akala mo'y pinoprotektahan mo ang relasyon, ang koneksyon, ang kapayapaan. Ngunit sa totoo lang, iniiwanan mo lang ang sarili mo. Nanahimik ka kapag gusto mong magtanong. Nagpanggap ka na okay kahit sumisigaw ang kaluluwa mo. Sinabi mong lahat ay maayos kahit gusto mong umalis at hindi na bumalik kailanman. Ginagawa mo ito ng madalas. Nang may ingat. Nang may takot. Nang may batang pag-asa na balang araw, mapapansin ng kabila ang lahat ng ito nang hindi mo kailangang ipaliwanag. Pero hindi napansin. O mas masahol pa, napansin at nasanay na sa katotohanang palagi kang bumabalik. Sinimulan mong lunukin ang lahat.
Ang mga salita, ang mga inis, ang mga sigaw, ang mga luha. Ginagawa mo ito ng may ngiti. Nagpapanggap. Sinusubukang kumbinsihin ang sarili na mas mabuti na ito. Mas mabuting lunukin at panatilihin kaysa magsalita at mawala. Pero nawala ka na. Nang huminto kang makinig sa sarili mo. Nang patahimikin mo ang sarili para magkasya sa presensya ng taong hindi alintana ang iyong katotohanan. Kinain mo ng kinain hanggang ang katawan mo na ang nagsalita. Dumating ito bilang bigat sa dibdib. Bilang pagsusuka ng walang dahilan. Bilang puputol-putol na tulog. Bilang kakaibang pakiramdam ng pagiging buhay pero wala sa sarili. Gusto mong maging matatag. Kaya nagkunwari kang hindi masakit. Na ito'y panandalian lang. Na lahat dumadaan dito. Pero hindi ito panandalian. Sistema ito. Isang pattern. Ikaw na sinusubukang bilhin ang pag-ibig sa pamamagitan ng katahimikan. Lunukin mo ang pagkabigo ng paghihintay sa isang bagay na hindi darating. Lunukin ang hindi komportableng pakiramdam ng pagiging mag-isa kahit nakatabi ng iba. Lunukin ang kalungkutan ng hindi mapansin, hindi mapakinggan, hindi seryosohin. Nandyan ka. Buong buo. Available. Pero parang wala. At kahit sabihin mo sa sarili mo na ayos lang ang lahat, alam mo na hindi talaga. May mga araw na mabigat ang dibdib. Iba pang araw na mabilis tumibok ang puso ng walang dahilan. At sinisisi mo ang pagkabalisa, ang rutina, ang stress. Pero hindi ito ang dahilan. Dahil sa'yo ito. Nagtatangkang mabuhay sa isang pagmamahal na hindi ka kita. At ang pinakamasakit, alam mo. Nararamdaman mo. Matagal nang nariyan sa loob mo ang kaalaman. Pero tinutulak mo ito. Itinatanggi. Dahil sa takot na harapin ang tunay na kalungkutan sa labas ng ilusyon na ito. Akala mo na ipinaglalaban mo ang pagmamahal. Pero ipinaglalaban mo na hindi mawala ng pantasya. Dahil ang pagmamahal, matagal ka nang iniwan. Natuto kang lumunok simula pagkabata. Na huwag maging isang abala. Na huwag magdulot ng kaguluhan. Maging maunawain. Maging matyaga. Maging mapagparaya. Ngunit walang nagturo sa iyo na ang mga ito ay hindi pagmamahal. Ito'y kawalan. Ito'y paglimot sa sarili. Ito'y paghahandog ng iyong sarili para sa isang ideya na ikaw na lamang ang nagpapanatili. Humihinga ka ng malalim bago magsalita. Sinusuri bawat salita. Sinusukat lahat. Para hindi ka masamang maunawaan. Para hindi ka magmukhang masyadong masigasig. Para hindi masira ang munting pag-aruga na tinatanggap mo minsan lang. Ngunit ang munting pag-aruga ay halos wala. Pana-panahon. Hindi matatag. At nagkukunwari kang ito'y sapat dahil wala ka ng lakas para humingi ng nararapat sa'yo. Ikaw ay naging maliit.
Nagsimulang maglaho. Naging anino. Suporta. Palamuti. Ngunit nanatili ang sakit. At ito'y lumaki. Nagsimula ito bilang tusok. Naging pagkawala. Pagkatapos naging kawalan. At ngayon, naging isang katiyakan, nilulon mo ng sobra na nawala ang lasa ng pagiging ikaw. Naramdaman mo na ba ito? Ikwento mo dito sa mga komento. O nararamdaman mo pa rin? Naaalala mo ba ang huling beses na nais mong magsabi ng isang bagay at ikaw ay namutawi? Alam mo ba kung bakit mo ito ginawa? Dahil naramdaman mong kapag nagsalita ka, ikaw ay huhusgahan. O mas masahol pa, hindi papansinin. Ito ang pinakamasakit. Ang katahimikan ng iba pagkatapos ng iyong pinigil na sigaw. Sumisigaw ka. Kahit tahimik, sumisigaw ka. Ngunit walang nakikinig. O nagkukunwaring hindi nakikinig. At muli mong nilulon. Ibinigay mo ang buong sarili mo at tinanggap lang ay pira-piraso. Ibinigay mo ang lahat ng iyong makakaya kapalit ay kailangan mo pang humingi ng atensyon. Sinabi nilang ang pag-ibig ay isang pagpili. Ngunit walang nagpaalala na ang pag-ibig, kapag kailangan ng limos, ay di na pag-ibig. Nalaman mo ito. Ngunit nagkunwari ka na hindi mo alam. Dahil takot sa pagsisimula muli. Dahil takot sa kawalan. Ngunit alin ang mas masahol, ang kawalan ng pagkakaroon o ang kawalan ng pag-iral sa tabi ng isang taong hindi ka nakikita? Marahil ngayon ikaw ay naroroon eksaktong sa puntong iyon, pagod sa paghihintay. Pagod sa paglunok. Pagod sa pagpapanatili ng isang relasyon na ikaw lamang ang nakakaalam ng katotohanan. At ngayon, kahit ang boses mo ay nagiging malayo. Iniisip mong libong beses bago magsalita. Sinusukat mo lahat. Humihingi ka ng tawad bago pa man magsalita. At sa huli, hindi ka na nagsasalita. At ang isa pa. Sige ang buhay na parang walang nangyayari. Dahil para sa kanya maaaring talagang wala nga. Ang sakit ay hindi na ibabahagi. Ang pagsisikap ay hindi kapwa. Walang pakikinig na nagaganap. Napansin mo na ang taong gusto mong maging malapit ay siya ring taong naglayo sa iyo sa iyong sarili. At ngayon, hindi mo na alam kung ano ang nararamdaman mo. Kung ito ba ay pag-ibig? Kung ito ba ay pagkakapit? Kung ito ba ay takot? O baka ugali na lang? Pero isang bagay ang sigurado ka, napakatagal mo nang nilulunok ang lahat. Tama na. Hindi mo na kailangang patunayan ang kahit ano. Hindi mo na kailangan manahimik para tanggapin. Hindi mo na kailangang isakripisyo ang iyong kapayapaan para sa isang taong hindi alam kung ano ang gagawin sa nararamdaman mo. Hindi ka masyadong mainit. Hindi ka masyadong sensitibo. Hindi ka marupok. Nararamdaman mo lang.
At iyon ay hindi kapintasan. Iyon ay presensya. Iyon ay pagkatao. Iyon ay buhay na nagpupumiglas. Huwag mong hayaan ang kahit sino na kumbinsihin kang kabaligtaran. Nanatili ka. Dahil sa takot na mawala. Pero sa huli, ikaw ang nawala. Napansin mo ba ito ng sobrang huli na? O may oras pa ba para mailigtas mo ang iyong sarili? Kaya huminga ka. Dahan-dahan. Ngayon ang sandali na kung saan nag-umpisang magbalikan ang lahat sa loob mo. Hindi doon. Kundi sa sarili mo. Nandito ka pa rin. Pagkatapos ng lahat. Kahit pagkatapos mong magpatiklop ng maraming beses. Kahit pagkatapos mong manahimik hanggang makalimutan mo na ang tunog ng iyong sariling katotohanan. Kahit pagkatapos mong lumuha ng palihim dahil alam mong walang makakaintindi. Nandito ka pa rin. At ang tsipa na iyan ay mas mahalaga kaysa sa iniisip mo. Dahil kung nandito ka pa, iyon ay dahil mayroong bagay na lumalaban. May bahagi ka na hindi pumayag na maglaho. Kahit pa tila hindi maiwasan. Kahit pa ang pag-ibig ay naging paghihintay. Kahit pa ang lambing ay naging mumo. Lumaban ka. Kahit tahimik. Kahit lunok-tuyo. Kahit nararamdaman mong mag-isa ka sa kabila ng presensya ng ibang tao. Nilabanan mo ang emosyonal na pag-abandona. Nilabanan mo ang kawalang-galang na nakamaskara bilang biro. Nilabanan mo ang mababaw na mga pangako, mahabang katahimikan, at mga recycled na paumanhin. Alam mo ang lahat ng ito. At marahil iyon ang naging pinakamalaking pagkakamali mo o ang iyong pinakamalakas na sandata, ang mapansin ang lahat bago pa ang iba. Maramdaman ang nararamdaman ng iba na kunwari hindi nangyayari. Mahuli ang mga detalye, ang mga iwas na tingin, ang mga pagliban na kunyaring parte ng routine. Alam mo na ito. Simula pa lang. Pero pinili mong maniwala na magbabago. Na isa lang itong yugto. Na mapapansin din ng ibang tao. Na kailangan lang hintayin ng kaunti. Magbigay ng kaunti. Tumagal ng kaunti. Ngayon, nililingon mo ang nakaraan at nakikita mo kung gaano kahaba ang panahong ibinigay mo para sa isang tao na wala na roon. Kung paanong nagpumilit ka para sa isang tao na hindi hinawakan ang iyong kamay kahit sa pinakamalulungkot na araw. Kung paano pinalamon mo ang sarili mo ng sakit dahil sa takot na lalamunin ng katapusan. Ngayon, paano na? Ngayong linalamon ka na ng katapusan. Narito ka, sinusubukang buuin ang sarili gamit ang mga pirasong natira. Sinusubukang likumin ang tapang na sabihin ang mga bagay na dugot pawis na iniipit mo. Sinusubukang tumingin sa salamin at kilalanin ang isang tao na hindi na kailangang manahimik para mahalin. Marahil ang tekstong ito ay ganun. Isang salamin. Isang gatilyo. O marahil ay ang kailangan mo lang marinig para mapagtanto na hindi mo na kayang manatili kung saan hindi ka buo. Naalala mo kung paano dati. Bago ka manahimik. Bago ka nilulon ang lahat.
Bago ka naniwalang kinakailangang karapat-dapat kang maranasan ang presensya. Mas magaan ka noon. Mas spontaneous. Mas malaya. Ngumingiti ka ng walang takot. Sinasabi mo agad ang iniisip mo. Hindi mo laging tinatanong sa sarili mo kung sumusobra ka na. Ngayon, sukat mo bawat galaw. Bawat salita. Bawat emosyon. Dahil natutunan mo sa sakit na ang labis na pakiramdam ay lumalayo sa maling tao. Pero ang hindi nila sinabi sa'yo ay na ang labis na pakiramdam ay lumalapit din sa tamang tao. Marahil oras na ngayon na itigil ang paghingi ng tawad sa pagkakaroon ng damdamin. Itigil ang pagtanggap ng napakaliit. Itigil ang pag-aabot ng dahilan sa kawalan ng iba na para bang kasalanan mo. Hindi mo na kailangang lunukin. Pwede ka nang magsalita. Pwede ka nang humiling. Pwede ka nang mailatag ang sarili mo. At kung aalis ang ibang tao dahil dito, matagal na silang paalis. Pinipilit mo lang pigilan. Pero ang pigilan ng isang tao sa paglayo ay hindi kailanman magpapabago sa kanilang isip. Alam mo ito. Alam mo na noon pa. Nagkunwari lang na hindi alam para hindi harapin ang sakit ng pagkawala. Ngunit ngayong dumating na ang sakit, maaari mong piliin kung ano ang gagawin mo rito. Pwede mong gamitin ito para parusahan ang sarili mo. O pwede mo itong gamitin para palayain ang sarili mo. Marami ka ng oras na ginugol para hindi mawala ang iba. Ngayon, siguro oras na para itigil ang pagkawala ng sarili mo. Naiintindihan mo ba ito hanggang dito? Isulat mo dito sa ibaba. At kung masakit, ito ay dahil tinamaan nito ang pinagtaguan mo ng lahat ng iyong nilunok. Ngunit may isang bagay na maaaring hindi mo pa napagtanto, ang naramdaman mo ay hindi kahinaan. Ito'y pag-ibig. Ito'y pagsuko. Ito'y katotohanan. Ngunit nasa maling direksyon. At kapag mali ang direksyon, walang saysay na magpumilit sa daan. Kailangang huminto. Huminga. Bumalik sa sarili. Sapagkat walang TunayNaPagIbig kung hindi ka buo doon. Walang malusog na relasyon kung kailangan mong maglaho para may ibang manatili. Walang tunay na koneksyon kung kinakain mo ang sarili para matanggap. At ngayon, maaaring nagsisimula kang mapagtanto na ikaw ang pinaka nakaramdam. Na ikaw ang pinaka nagbigay. Na ikaw ang pinaka nagtitiis. Ngunit din, ikaw ang pinaka may kakayahang magsimula muli. Sa ibang kamalayan. Sa ibang pananaw. Sa ibang antas ng pag-unawa. Ang uri ng pag-unawa na tanging mga nakaligtas sa emosyonal na pagpapabaya ang makakamtan. Ang uri ng pag-unawa na dala mo ngayon. Hindi natatapos dito ang usapan natin.
Marami pang lalabas. Marami pang mararamdaman. Marami pang maaalala. Kaya tayo'y magpatuloy. Walang pagmamadali. Walang pagbabawal. Walang dating takot na masyadong marinig ang sarili. Ang mga bagay na naiipit pa rin sa loob kailangang lumabas. Pwede mong itanggi. Pwede mong paikutin. Pwede mong magpanggap na nalampasan mo na. Ngunit tuwing nakikita mo ang pangalan ng taong iyon, ang katawan mo'y nagre-react pa rin. Humihigpit ang dibdib. Naiirita ang tiyan. Nawawala ang hangin. At napapansin mong may mga parte pa ng sarili mo na naiwan sa lugar kung saan hindi ka nakikita. Kung saan tahimik kang nagmamahal. Kung saan nagmamakaawa ka sa iyong mga mata at tinatanggap ang bigat ng katahimikang mas malakas kaysa anumang sagot. Naalala mo ba? Ang mga pagkakataon na sinubukan mong magsimula ng seryosong usapan, ngunit napuputol sa kalagitnaan. Sa mga beses na magpapadala ka ng mensahe at maghihintay ng ilang oras. At magpapanggap na hindi ka naghihintay. Pero naghihintay ka. Bawat notifikasyon nagpapataas ng antas ng pagkabalisa. At bawat hindi pagsagot pinapaisip kang muli ang sariling halaga. Hindi lang ito kalungkutan. Ito'y tahimik na pang-aalipusta. Ngumingiti ka kahit gusto mong umiyak. Gumagawa ka ng mga plano kasama ang isang tao na hindi mo na alam kung gusto pang manatili doon. Naniniwala ka sa mga pangakong sinabi ng may pagmamadali para lang mapanatili ka sa remote control. At ang pinakamasama, nagpapanggap kang naniniwala. Dahil kung hindi ka maniniwala, kailangan mong harapin ang pinakakinakatakutan mo na lahat ng iyon ay natapos na, kahit na parang nangyayari pa rin. Alam mo kung ano ang tinutukoy ko. Naranasan mo ito. Siguro naranasan mo pa ngayon. Sinusubukan mong kumbinsihin ang sarili na sulit pa rin ang lumaban. Sinusubukang bigyang katwiran ang kawalan ng iba na parang refleksyon ng iyong sobra-sobra. Pero sa core, alam mo. Nadarama mo. Ang kawalan ay hindi galing sa'yo. Galing ito sa ibang tao. Lagi kang naroon. Kahit pagkatapos kang binabalewala. Kahit pagkatapos mabawasan. Kahit pagkatapos mong maramdaman na pabigat ka dahil gusto mo ang pinakaminimum lang. Hindi ka kailanman sobra. Sila ang may kulang. Napansin mo ba ito ngayon? Na ang iyong kasidhian ay nakakatakot lamang sa taong mababaw ang pamumuhay. Na ang iyong pag-aalaga ay nakakasakal lamang sa hindi nakakaintindi ng ibig sabihin ng pag-ibig. Na ang iyong pagtatalaga ay nakakatakot sa mga taong hindi nagkaroon ng lakas ng loob na magtaya ng totoo. Hindi ka nagmahal ng mali. Nagmahal ka lang ng taong hindi marunong tumanggap. At dahil dyan, ngayon, natakot kang magmahal ulit.
Matakot kang maramdaman ulit. Matakot kang maniwala ulit. Hindi mo ito sinasabi pero laging kang alerto. Sumasagot ka ng mabilis sa mga mensahe pero nakatali pa rin ang puso mo. Sumasang-ayon ka sa mga pagkikita pero umaalis ka na puno pa rin ng mga alinlangan ang dibdib. Mahirap magtiwala pagkatapos mong lulunin ang lahat. Lunukin ang iyong mga nais. Ang iyong sakit. Ang iyong desperasyon na nagkukubli sa pagkakaroon ng pasensya. Pero hayaan mong sabihin ko ito, hindi ka sira. Bumabalik ka na. Dahan-dahan. Sa pira-piraso. Pero bumabalik. At ngayon na napagtanto mo na lahat ng iyong nilunok. Marahil magsimula kang makaramdam ng bagong galit. Galit sa sarili. Dahil tinanggap mo. Dahil nanahimik ka. Dahil pinahintulutan mo ng sobra. Pero huminga ka. Huwag mong husgahan ang sarili mo. Ang galit na yan ay hindi kabiguan. Ito ay paggaling. Ito ay ang katawan na nagsasabing, sapat na. Ito ay ang kaluluwa na nagsasabing, ngayon para sa akin. Hindi mo kailangang bumalik para patunayan ang kahit ano. Hindi mo kailangang patawarin ang sinumang hindi humingi ng tawad. Hindi mo kailangang makipagkasundo sa isang nakaraan na ikaw lang ang umaalalay. Kailangan mo lang tingnan ang iyong sarili. Walang filter. Walang awa. Walang pagmamadali. At tanungin ang iyong sarili, ng taimtim, ano pa ba ang sinusubukan kong iligtas na wala na? Pwedeng masakit ang sagot. Pero pakakawalan ka nito. Dahil marahil ito ang simula ng pagtatapos ng dati mong bersyon. Ang tahimik. Ang lumulunok. Ang tumatanggap ng mga tira-tira na inaakala mong handaan. Hindi mo na kailangan yan. Napapansin mo na ba ngayon? Ang boses na akala mong nawala nandyan pa. Nakalubog lang. Nabaon ng mga taon ng pagtatangka. Ng mga hayaan mo na. Ng mga hindi sulit pag-usapan. Ng mga mas mabuti nang hindi magtalo. Pero dumating na ang oras ng paglalaban. Hindi sa iba. Sa isang bahagi mo na nag-aakalang kailangan mong magpatunay para sa isang bagay na natural. Ang bahaging ito. Hindi mo na kailangang dalhin. Pwede kang pumili. Pwede mong sabihin ang hindi. Pwede mong sabihin ayoko na nito para sa akin. At magpapatuloy ang mundo. Hindi ka iiwan dahil minahal mo ang sarili mo. Makikilala mo ulit ang iyong sarili. Ito ang bahaging hindi sinabi sa iyo ng kahit sino. Akala mo nawawala ka. Ngunit ikaw ay bumabalik. Unti-unti. Na may sakit. Na may dignidad. At isang araw, titigil ka sa paglunok. Hahayaan mong lumabas. Sasabihin mo. Mapapakinggan mo ang sarili mo. At kapag nangyari yan, Wala nang makakapagtahimik sa'yo. Kung ito ay nakaapekto sa'yo, iwanan ang like, magkomento kung ano ang pinakanasaktan ka, ibahagi sa isang taong kailangan makinig nito at mag-subscribe para ipagpatuloy ang paglalakbay na ito.